Ano yan? Pambili! Ano yan? Sayaw. Ito yung normal na sayaw. Yung ginagawa nila kakaiba. <laughs> Energy, Kirby. Wala na to. Wala, mawalang utang na loob. So yun guys, may naisip na naman ako tarantado na gagawin sa mga ipis. Nagchat sa akin si mama na magsusumba, nagpapaalam. Eh ngayon, alala ko, noong nakaraang zumba nila mama, pinasayaw niya yung mga ipis. So ngayon, may naisip ako. Tatarantaduhan, siguradong hit. Kasi kung ako lang matatanggihan ako ng mga ipis dito sa plano ko eh, pero may kasabwat na ako, kaya humanda kayo mga ipis. Ayan, dito na yung mga ipis. Tatlong ipis na <laughs> nahuli natin ngayon. <laughs> Magsumba daw kayo.
Okay lang.
Okay lang. Okay lang.
Huwag lang nakasapatos.
Ah, wag lang nakasapatos. Walang problema. Andyan yung mga susuotin nyo sa inupuan mo, G.
Ay, puto! Gino! Colonel, di. Ay, ganun, di ako magaganto, Colonel.
Di ma... Ay, hindi. Hindi.
Sakto ya!
Ay, ayaw.
Ano?
Hindi, ayaw, ayaw, ayaw yang, ayaw.
Sakto.
G, ayaw. Bo, bo, ayaw. Maayaw daw mo.
Bakit ayaw?
Tape din.
Suot niyo na yan.
Maayaw, oh. Maayaw, oh.
Isuot niyo na yan.
Yan, nagagalit na si mama. Yari kayo.
Ito lang sa akin, ito lang sa akin, ito lang sa akin.
<laughs> Mamili na kayo dyan.
Ito lang sa akin.
<laughs>
Okay na ako dito, yo.
Yan si.
Ganda na shirt ko, Colonel.
Mamili ka na. Mayaw niyan si Ma.
Mamili na kayo.
Ayan, may dumating na naman na isa. Ayan, may pang-apat.
Video-video ka pa eh.
Pang-apat na ipis. Sa atin mo na to.
Ano to?
Magsusumba kayo.
Susumba kayo.
Buto yun!
Kailangan ni Mama, kailangan.
Yari ay dita.
Maayaw, ma!
Bakit ayaw?
Ito, drip.
Oo, oh, di ba?
Wala lang, nauna lang kami.
Drip check. Nauna sila pumili.
Ang bagal nyo kasi.
Sabi ko kasi paunahan dumating eh. Oh. Kirby.
I quit. Maganda na lang ako. I quit.
May ano yan, may Brian, tapos may ano.
Ano, G? Sumba?
Madali pa ako.
<laughs> Sumba. Yan si, Sumba.
Pa ako nakakain eh. Tawag-tawag ka pa eh.
<laughs> Sumba. Ay, kamusta ka naman?
Sumba pala. Sumba pala.
<laughs> Kamusta ba?
Naging hook! Naging si hook!
Ah, may isa pa tayo. Pampinale. Nay, kamusta ka na, Nay?
Nay, bulsa naman ni Nay. Para hati-hatian. Para hati-hatian lang. Naunsa naman ni Nay. Napadaan lang, naging hati-hatian pa.
<laughs>
Napadaan lang yung tao. Napadaan lang yung tao, parang nagbubuga pa ng apoy.
Sumba ka ngayon. Pinapapwesto sila kanina sa harap. Sabi ko, wag, baka di na makasayaw yung ibang mga susumba. <laughs> Tignan mo kasi paano sila sumayaw. <laughs> Ah, ang gagaling ah. Ayaw pa.
Pangit ko naman yun, ya.
Professional ah. Hataw, parang walang energy. Energy, Kirby. Ah, ang gagaling ah.
Napaka-energetic ah. Ito po yung normal na sayaw. Ito yung normal na sayaw. Yung ginagawa nila kakaiba. <laughs>
Ang bilis!
Ano yan?
Ang bilis!
Ano yan?
Ang bilis!
Ano yan? Ang bilis ah. Hindi ko na alam kung ano step pa yung ginagawa nilang apat doon. <laughs> Parang... Ay, break time. Break time.
Ang sakit sa talampakan mo, puta. Sobrang sakit.
Break time. Kamusta break time?
Tubig.
Ay, ay, ay. Grabe, nakakaawa. Hmm? Tulala na sila, oh. <laughs> Tulala na. Zumba lang, ah. Oh, kamusta na? Tulala ka dyan, ah.
Pawis.
Papawi.
Pagod ka na, G? Girl, pagod ka na? Nakakaawa. Pagod ka na?
Pagod na ako. Eh, hindi na may isa, oh. Palong-palo.
Tignan mo,
Palong-palo.
<laughs> Solo play. Hoy! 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 <laughs> Ah, dahil masisipag kayo, kain tayo, kain. Yan. Okay.
Punrip!
Wala na to. Wala, mawalang utang na loob. Sila na libre ko pagkain, sila pa masama loob. Oh?
Kami pa masama loob.
Dito kami sa McDo. Dito kami sa McDo.
Dito kami magsusumba. Zumba, Zumba trip. Zumba trip.
Nilibre na ng pagkain, masama pa loob, mga bobo.